Gamit ni tatangin Sabi imanin imbaon na manin Awang ka no. na si daim ni pinaalalag alokon Nga mati itu ya pero awan mata Inalaman nga tadi digitig sariwawot <laughs> Oo na yun Amoy yu no, ti alokon? From the root word ala ti mula kon Alokon! Isong asikan hamumula pang asim hamual alan ah Baon. nang in inaladala nga rin kanyak ni George nang niya pa'y eto anong <laughs> kung sinilaban ko George ng mga na ka Taman. Gapong George, tagat ko si Dede. Dain sinan akong latta. Unay oh, kang George. Ilaban ko latta, George. Basta si ka George, handa ka maawa ng tinamdaman. <laughs> ano sa amin? Aday, ito yung alukon niya sa kabatid. Nalamit din ti. Iti kwan, hindi Paunin. Lakas ta nga